Yan pinangiyaman sa ay. Pinangiyaman sa Sergio kon konta ko maot ya ah, tawagan. Adam ramin maunuran ado. Tawagan.
Mari, gay mo iman to Mari, Marina alam anta no dato di Marina ito, manim anta unoro, di haron panganapan na. Gay mo iman si Kuya Marina na lang.
O iman mo di ka. Ay ibahan na mo ando ino ang iman.
Ano? Doon ulit tayo sa, sa ano Kuya McKinley.
No.
Ay makin hill station ni mami.
Nandito tayo sa
Talaga ay sa ano.
oo.
Tapos,
Country Club Road, sabi kasi niya eh. Dito, dito lang yun kuya, kaso lang siguro na mali tayo ng ikot dito kanina. Nagpa-diretso tayo, dapat siguro paikot.
ano ba yan? Ano ba yan? McKinley.
Mga McKinley Road lang siya.
Doon, baka doon yan sa ano?
Pero meron talaga siyang, pero may sinabi siya na, hindi, hindi, dito talaga siya.
Makati.
Pero may sinabi siya na dito ka mag-i-stop.
Bakit?
Ayan, oo, dito. Sige nga, kuya.
Okay, tanungin natin.
Sige.
Tanungin natin ito ulit.
Ayan, oh, baka alam niya, oo.
Kuya. Sir, saan ito, sir? Itong ano, Venetia Drive dito.
Venetia Drive dito po. Sa may diretso lang po kayo, inter, ah, traffic light. Tapos lalagpasan niyo po yung traffic light. Ah, pag may nakita kayong intersection, no entry kasi dun sa may area na yun. Kaya ang gagawin ninyo, sa pangalawang intersection kayo papasok.
Oo.
Sa pangalawang intersection, sir, kaliwa ka. Kakaliwa ka.
Dalawang intersection.
Stop light, diretso lang, may intersection kayo makikita. Sa pangalawang intersection, dun kayo pumunta, dire-diretso lang. Pag natumbok niyo yung pangalawang intersection, kaliwa kayo. Pag kaliwa ninyo, yan, makikita na ninyo yung Venetia Drive.
Kaliwa.
Hmm.
Copy?
Stoplight, tapos dalawang intersection.
Dalawang intersection.
Okay. Thank you, sir. Tapos kaliwa.
Ah. Dua ay mo nahanap sa ang ang ang
Stoplight. Tapos, si Korean, ay, Korean International School.
Stoplight at dalawang intersection.
May tat ospital mo, moy?
Ano?
Biyat.
Hindi ato fail ilan ko di stoplight.
Diretso na ho.
Muli ta te, di ba?
Oo, imo imo dito dito ako mga Ako lang ya duwaan yung intersection na.
Saan yung
Pero na di stoplight ah.
Pag-light na duwa. Aro ay ko nga hindi si
Nawos mo, ima, ima, ay, ima ito to.
Nagta.
Ngitay.
ano ka dito? Ayo, ano, ano na?
Ang duwaan ay ito, intersection.
Oh, di M T, oh.
Dalawang intersection na.
Ang duoy kan intersection.
Ito yung una, dua.
Doon na.
Left.
Pangduwa.
Ang pangalawang intersection.
Nilampasan na natin yung ano, pangalawa na to.
Ang pangalawa, tapos kaliwa sabi.
Ang pa-left, ah, ano ito na? Left.
Ay.
Suro kan J R P mo mali.
Oo.
Nilampasan na natin yung ano, yung ako.
Okay, okay.
Kaliwa na yung isa eh.
Oh, katulis na ito ano.
May binidyo iman niya ta ang tataon. <laughs>
Binenta na ba to?
Kaliwa.
Hindi
O, kaliwa ko na.
Ate mo teka, diretso mo ni.
Yung mga condominium ko to eh.
Oo, na, oo, kuya, kay ano. Tapos na, ano, dadaan tayo ng Naples Drive. Diretso, diretso na.
Ito ang Naples Drive.
Oo, dyan tayo.
Ano, kakaliwa dyan o diretso lang?
Ah,
Dadaanan lang yan.
Diretso ni bahala ya.
dito.
Diretso.
Kantuan mo pa siya niya.
Oo, sana ba dati?
Parking ano. Baka maka-anta dito oh.
Ilan siya?
Oo, lumayo.
Tanungin mo dyan.
Doon tayo sa, ano, Tipid tayo, kuya. Dito.
Hmm, doon ba tayo?
Oo.
Kakaliwa tayo ron?
Ah, kaliwa. Oh, di ba sabi niya kaliwa doon?
Hindi, yung pinakaliwa niya ito.
Dito?
Yung kaliwa tayo doon sa may ano eh. Ngayon, kung nakalagay dyan, nakaliwa tayo, di kakaliwa tayo dyan. One way kasi ito, kaya umatras lang ako eh.
Baka si Tumo at ito niya ta.
Ano?
Ka dito mo.
Yung ano, Venice Road. Eh, Venice ano nga?
Mall parking. Ano na po niya ako.
Mm-hmm.
Ah, ito mo te, mall mo te.
Mahirap pala hanapin ng ano na to.
Hindi mo na alam sa mall ko.
Hmm, enter ito, pag diniretso kasi natin to, balik na naman tayo doon sa pinanggalingan natin.
Oh.
Take the next right after Max Stays Max Pavilion at the Venice Residences, on the right, onto Naples Drive, then turn right onto Upper McKinley Road.
Venice.
Hindi, sana nandaan pa siya. <laughs> Malayo-layo pa kasi siya. Yung ano, ano pa pala?
Santo ulit na sina ila.
Ano yan? Venice, ay ito daw na yan.
Na?
The Venice. Ano yan eh?
Ito, Venice Residence.
Venice rin. Oo, Venice rin.
Baka dito na.
Alam, one way yan.
Yan, oo, dito, dito siguro yun.
Di tayo, di tayo pwede pumasok dyan. Iikot, iikot tayo.
Ay, one way nga.
Dapat dumiretso tayo doon. Di tayo matras.
The Venice. Oh, ito yung Venice. Ah. Hindi ako kasi bit-bit man mas
Turn right onto Upper McKinley Road.
Turn right.
Turn right on McKinley Road.
No right turn.
Dito tayo.
Ayan, ang pinanggalingan natin kanina. Dito tayo galing.
Nanliwar taong sato.
Mm-hmm. Sige, oo, dito nga kuya. Okay, pakita lang natin ito. Ito, ito dito.
two hundred meters, turn right onto McKinley Park Road, Park Avenue.
Turn right.
Right.
Mm.
Sirin banda mo, Venice ay ito doon na. Kaya lang hanggang mo pa po niyan.
Dito ata yung turn.
Turn right onto McKinley Park Road, Park Avenue, then slide left onto McKinley
Venice, oh yan, Venice Park.
Ah, dito yun ate, dito yung kuya oh.
Park Road.
Nawag dyan.
Ah?
Wala, wala, walang daan yan.
Turn right sabi eh. Ha?
Ako bahala.
Ah, walang daan.
Pag dumaan ka dyan, dito rin, dito ko rin na, wala yun. Ito ang pinakakananan niya.
Mm.
Itong kalsada na ito.
Mm. Oo nga, baka ito dito. Dumiretso kasi tayo kanina.
Oh.
Ay, masira
Take the next left onto McKinley Park Road. In three hundred meters, turn left onto Maple Road.
Naka ten minutes ah.
Yeah, right.
Take the next right onto Campus Avenue.
Ito di, sinantuan tauwa mo mo yan eh.
Ano na naman.
Campus Avenue? Mhm.
In two hundred meters, turn right onto Milano Street, Turin Street.
Ah.
Alam mo, kapiraso lang yun, pero obligado tayo umikot one way. Kaya pag uh, nagkakamali-mali dito, iikot na
One Campus Place.
Oh, iikot.
iikot ka ng ano.
Oo, iikot ka na naman dito.
Kasi mga one way ito eh.
Ah, ito. Eh, mala, ah. Ako ito matapia area.
Ano ito? Ano ba?
Baka nandito na.
Eh, oh, nan awata mo sita ila speed limit thirty. Nang liwar tao pa.
Ah. Anuhin ko na lang, kuya.
Hmm.
Oo, oh, do.
Titignan ko na lang.
Ado lang pa.
Hanapin na lang.
Pa siya tawagan sa
Ano bang sinabi na niya dyan?
Turn right onto Milano Street, Turin Street, then turn right onto
Pinakakanan tayo doon eh.
Oo.
Venezia Drive.
Pinakakanan tayo dito sa Milano eh.
Mm. Milano, oo.
Wala na, o yan. Yan, pag kinanan na natin yan, tatagos tayo ulit doon sa pinanggalingan natin.
Oo, tatagos ka na naman doon.
Hindi, dito ang sinasabi eh.
Hindi.
Oh, ito, Milano to.
Parang dumaan tayo.
Hindi pa.
Mm-mm.
Ngayon pa lang tayo dito lumiliko.
Mm-mm. Ito, Vene Venetia Drive. Di- Galing na tayo dito sa Venetia Drive eh.
Ano yung Canal Mall, ano yun?
Hindi ko makita yung gwardiya kung nasa na.
Mm. Venice Grand Canal. Ito yung Venice.
Ayun, ang gwardiya na to.
Eh, ito, tanungin mo nga ito.
Kaya na nga natin.
Baka alam.
Ano?
Baka dyan na.
Hindi pa tinanungan natin.
Hindi yan.
Diyan ba?
Turn right onto Venezia Drive.
Sir, saan po itong ano? Itong Venetia Drive?
Kaya
Dito ta, dito kuya. Eh?
Ah, doon pa po yan.
Hmm?
Ha?
Sa taas pa po.
Taas tapos?
Kaliwa, kaliwa. Ah, kanan, kanan po.
Ah, yan.
Doon ulit. Ah.
Hindi, tawagan.
Taas daw.
Tawagan pa doon pari. Kasabsabayat mo si rin. Nanantuwa mo si ay tuwang na. Nawawala ami ano, mariwi mo surutan.
One one
Ay, ah, lukloko kami oh. Suro, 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 suro. Ano? Nanantuwa mo si Saro ay.
Sabi niya sa taas.
Ano, natin ang pagkain, welcome to ito.
Ah. Kuya, dapat doon siguro.
Ha?
In five hundred
Doon sa,
Doon tayo.
meters, turn right onto Upper McKinley Road.
oo, doon sa ganun, oh. Kasi umikot, uma umano na naman tayo. Napag, ano, hanapin. <laughs> Dami pa namang.
Tawagan ado di haru kasabsabayat mo ah.
Siray.
Sarang nga nanantuwa man si ay tuwa haro. Siro hot ito di hotela. Siyempre,
Nakabook mo ah.
siyempre ang tana re ah. Di katungtong mo nga nga kuwan.
Boss, boss, ito ba Venetia Drive?
Take the next left onto Venetia Drive.
Oo, dito.
Ito kabila.
Ito ang tanto ang
Go to YouTube.
In two hundred meters, turn right onto Upper McKinley Road.
In two hundred meters, turn right daw.
Oh, doon na naman yung sa pinanggalingan natin.
Baka mali siguro yung ginanunan natin. Kasi Upper McKinley Road eh. Tapos U, mag U, U-turn.
Oh.
Libliboron to ano.
Sige kuya, diretso mo lang.
Ito, McKinley Drive to.
Oo, yung Venetia. Diretso lang kuya. Diretso ka lang.
Ito tayo nang galing. Ito tayo nang galing kanina. Gumanon tayo doon sa kanina.
Oo, da- da- dapat.
Siguro dito, tapos meron, sige lang kuya, dito.
Saan tayo? Pakanan?
Dito, oo, kanan.
Turn right onto Upper McKinley Road.
Oo, ah, kanan.
Yes, yan. Got it. Hmm, akin
Dito tayo kanina.
Nanawa ta umat sito ate.
Turn right onto McKinley Park Road, Park Avenue.
In two hundred meters, turn right ka. Dito, siguro may meron sigurong maliit dito, tapos turn right.
Ayan, yan ang ano. Yan ang, ito, mga ano lang ito, papunta lang yan dyan.
Sa mukha mo.
Pero palabas yan dito rin.
O, kasi yun ang sinasabi dito eh. Oh, turn, turn dito ka.
Venice Grand Canal, Venice Grand.
Ah, wala, wala yata to. No?
Ano yan?
Ah, baka dito yung two hundred.
Yan, yan nga, pumasok ka roon, dito lalabas.
Ano ila Randy's donut liwor ta mo.
O, ito naman, pag pumasok ka rito, doon din ang labas noon.
Sige.
Kasi ano lang ito, mga, oh, babaan lang ito eh.
Turn right onto McKinley Park Road, Park Avenue, then slight left onto McKinley Park Road.
Mega Cinemas mo te.
Oh.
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 Ako ada si ayaham mo juga sabay.
Di, ano na lang, sabihan ko na lang siguro yung ano, tawagan ko nga.
Tawagan mo di ay tuwa, katungtungwa. Ta is, i, ano yun yung ituturo, ito adang marimi maanapan, di por amin ang libo.
Yung pang pangalan.
Kasi pag ikinanan ko roon, balik na naman tayo doon sa pinanggalingan natin doon.
Mm, sandali lang.
Ikot tayo ulit.
Mo
Ano yung pangalan niya?
My sister.